Kabanata 421. Gaya ng sinabi ni Cassandra, dapat talagang pumunta si Julian sa impyerno at doon magdusa ng walang hanggan. Don't worry. I'll help you kill him, pag-alo ni Sebastian kay Cassandra. Maaari ko bang harapin ang pagtatapos ng suntok? Pagsusumamo niya. Sige, pagsang-ayon kaagad ni Sebastian. Dumating sila malapit sa imbentaryo ng gamot habang nag-uusap sila. May ilang lalaking nakabantay sa entrance. Matapos gamitin ang kanyang espiritual na pandama, napagtanto ni Sebastian na isang eksperto sa pakikipaglaban ang lihim na nagbabantay sa lugar. Gayunpaman, iyon ay inaasahan. Ang imbentaryo ng gamot ay maraming mahahalagang bagay sa loob, kaya kailangang palakasin ni Julian ang seguridad sa lugar na iyon. Dahil si Cassandra ay kabilang sa pamilya Lennon, hindi siya titigilan ng mga gwardya kung may kasama siyang iba sa imbentaryo. Bukod dito, sigurado ang mga gwardya na iyon na walang maglalakas loob na manggulo sa tirahan ni Lennon. Kung hindi, si kamatayan ang nililigawan nila. Dahil si Sebastian ay dinala ni Cassandra, hindi siya nagbanta. Nang ipasok nila ang imbentaryo ng gamot, namangha si Sebastian. Kahit alam niyang maraming mahahalagang kayamanan sa tirahan ni Lennon, napagtanto niyang minamaliit niya ang mga ito. May mga dragon roots, century-old fungi, white herbs, century-old frost blooms, at serpent root herbs sa loob. Mayroong maraming mahahalagang halamang gamot sa imbentaryo. Bagamat ang mga ugat ng dragon at puting damo ay hindi pa nilinang sa loob ng maraming siglo, lumago na sila mula noong 800 taon na ang nakalilipas. Maraming mga halamang gamot ay mahigit 400 taong gulang na rin. Gayunpaman, ang pinakamahalagang damo sa kanila ay ang serpent root herb. Ito ay kasing halaga ng phoenix blood herb. Huwag ka nang mangarap ng gising at kunin mo sila. Bilisan mo. Pagkatapos, nagtrabaho si Sebastian. Kumuha siya ng ilang serpent root herbs at iba pang medicinal herbs na mga 800 taong gulang na. Paano ko malalaman ang hinahanap mo? Ano ang dapat kong bunutin? Napatulala si Cassandra. Hindi ka masyadong bright. Siyempre, lahat ng bagay na mahalaga ay kunin mo. Medyo nakapitas na si Sebastian ng mga halamang gamot habang nagsasalita siya. Dahil inilagay niya ang mga iyon sa magkahiwalay na kahon, halos hindi niya mahawakan ang lahat. Baliw ka ba? Kapag ginawa mo to, papatayin tayo ng lolo ko kapag nalaman niya yon. Ibaba mo na sila, utos ni Cassandra. He'll die today either way. Ano ang kinatatakutan mo? Bilisan mo at bunutin mo sila, sabi ni Sebastian habang inilabas ang isang malaking bowl at iniimbak ang lahat ng mahahalagang halaman sa loob nito.
Pagkaraan ng ilang sandali ay nag-alinlangan si Cassandra at naglabas din ng isang malaking bowl. Nag-imbak siya ng maraming mahahalagang bagay sa loob nito. Sebastian, I'll let my hair down with you today. If I die as a result, hindi kita bibitawan kahit na naging multo na ako, sabi ni Cassandra habang nag-iimpake ng mga halamang gamot. Ang pakikipagtulungan sa akin ay ang pinakamahusay na pagpipilian na ginawa mo sa iyong buhay. Nakangiting kumpiyansa si Sebastian. Matapos makuha ang mga mahahalagang halamang iyon, maaari siyang lumikha ng maraming mahahalagang table task. Bukod pa rito, maaari niyang gamitin ang siglong gulang na mga halamang gamot na nakuha niya noong nakaraang araw at gawin itong essence nourishing pills. Ang lahat ng ito ay sapat na para maabot niya ang gitnang tugatog na yugto. Gayunpaman, kung gumamit siya ng masyadong maraming mga tableta ng sabay-sabay, maaaring maipon ang mga toxin ng tableta sa kanyang katawan, na magiging sanhi ng pagiging mabato ng kanyang pundasyon. Gayunpaman, dahil sa kasalukuyang sitwasyon, walang ibang pagpipilian si Sebastian. Gayunpaman, maaari siyang palaging gumaling sa hinaharap. Samantala, nakaupo si Julian sa kanyang looban. Hinihintay niyang bumalik si Sebastian. Noon lang, tumakbo papunta sa kanya ang nagbabantay sa imbentaryo ng gamot. Mr. Lennon Sr., may dinala si MS Lennon sa imbentaryo ng gamot. He's an alchemist. Kilala ko siya. Pinaikit ni Julian ang kanyang mga mata. Ngunit, Mr. Lennon Sr., MS Lennon at ang lalaking iyon ay nag-alis ng napakalaking halaga ng mahahalagang halaman sa lugar, aniya. Ano? Mabilis na tumayo si Julian. Ang kanyang mukha ay biglang naging malungkot. Ang mga halamang iyon ay matagal nang nakaimbak sa tirahan ng Lennon, at hindi mabibili ang mga ito. Kabanata 422. Ang imbentaryo ng gamot ay naglalaman ng hindi mabibilang mga halamang gamot na inimbak ng mga Lennon sa loob ng maraming taon. Bukod dito, ang mga sangkap na iyon ay masyadong mahalaga sa kanilang pamilya. Kung wala ang mga halamang gamot, mawawalan sila ng tulong na kailangan nila sa panahon ng paglilinang, at ang bilis ng kanilang pamilya. Kung wala ang mga halamang gamot, mawawalan sila ng tulong na kailangan nila sa panahon ng paglilinang, at ang bilis ng kanilang paglilinang ay bababa din ng malaki. Dahil dito, ang imbentaryo ng gamot ay lubhang mahalaga. Kaagad, mabilis na humakbang si Julian patungo sa imbentaryo ng gamot. Samantala, nakulong sina Sebastian at Cassandra sa loob. Tumanggi silang palabasin ng 10 iginagalang na matatanda na nagbabantay sa lugar.
MS Lennon, grabe ang isyong ito. Hintayin muna natin dumating si Mr. Lennon Sr. Patuloy na hinaharangan ng 10 iginagalang na matatanda ang pasukan kahit anong sabihin ni Cassandra. Kaya, siya ay nagpanik at nagsimulang pawisan ng kaba. Sa kabilang banda, mahinahong inilagay ni Sebastian ang dalawang kamay sa likod niya. Mabilis na dumating si Julian. Anong nangyayari, Cassandra? Dahil hindi alam ni Cassandra kung paano ipapaliwanag ang sitwasyon sa kanyang lolo, labis siyang nag-alala. Pagkatapos, sumagot si Sebastian, kailangan ko ang mga halamang gamot na ito. Gagawin kong makapangyarihang mga table task ang lahat ng ito. Gayunpaman, bago ko gawin iyon, kailangan mong bigyan ako ng ikalimang bahagi ng mga natapos na produkto bilang kabayaran. Ang isa ay kailangang magbayad ng presyo kung gusto nilang kumuha ng ibang tao na gumawa ng mga table task para sa kanila. Ang ilan ay humihiling ng ikatlong bahagi ng mga table task bilang pagbabayad. Ilang tao ang humingi ng ikalimang bahagi ng mga table task tulad ni Sebastian. Matapos buksan ang ball ni Sebastian, napagtanto ni Julian na halos lahat ng mga halamang gamot sa kanyang imbentaryo ay kinuha. Naiintindihan ko kung bakit gusto mo ang ikalimang bahagi ng mga tabletang iyon, ngunit uminom ka ng napakaraming halamang gamot ng sabay-sabay. Ilang tableta ang pinaplano mong gawin? Tanong ni Julian. Siyempre, gagawa ako ng maraming pill. Pinagdududahan mo ba ang mga kakayahan ko, Mr. Lennon Sr.? Tanong ni Sebastian. Tahimik lang nangumiti si Julian bilang tugon. Napukaw ang kanyang mga hinala, at hindi siya handang makipagsapalaran. Ito ay magiging kapahamakan kung ang mga halamang iyon ay sirain. Uminom si Sebastian ng kalahating Ultimate Nourishing Pill at ipinasa ito kay Julian. I hate it kapag ang iba ay nagdududa sa aking mga kakayahan. Ito ay isang tableta na ginawa ko dati, at kalahati na lang ang natitira. Kumain ito, at ipaalam sa akin kung ano ang mga epekto. Nang maamoy ito ni Julian, naramdaman niyang isang mahalagang bagay ang tableta. Dahil dito, dali-dali niya itong nilunok at nagsimulang magnilay kaagad. Dahil napakalaki ng kanyang cultivation, inabot lang siya ng 2 minuto para pinuhin ang Ultimate Nourishing Pill na iyon. Maya-maya pa ay masayang binuksan niya ang kanyang mga mata. Mr. Wand, ano ito? Apurahang tanong ni Julian. Ito ay isang Ultimate Nourishing Pill. Ang mga epekto ay medyo maganda, tama. Mayabang na ibinuka ni Sebastian ang kanyang dibdib. Tumango si Julian. Ito ay halos isang himala na tableta. Tuwang-tuwa siya. Bagamat maraming mga dalubhasang siyentipikong parmasyutiko sa kanyang pamilya at kahit na gumamit siya ng maraming mga table task upang tumulong sa kanyang paglilinang noon, wala ni isa sa kanila ang maikukumpara sa mga pildores ni Sebastian.
It's a easy feat for me to make this pill. Basta't ibigay mo sa akin ang iyong mga sangkap na panggamot, mabibigyan kita ng kahit 100 pills na kasing ganda nito, pagmamalaki ni Sebastian. 100 pills. Matapos marinig iyon ay napabuntong hininga si Julian. Natigilan siya. Kung nakakuha siya ng 100 makapangyarihang table task, ang kanyang paglilinang ay aabot sa hindi pa nagagawang antas ng kapangyarihan. Mr. Wand, bakit hindi ka muna pumili ng ilang sangkap para likhain ang iyong mga table task? Kapag natapos mo na ang paggamit nito, may ipapadala ako para magpadala sa iyo ng iba pang mga halamang gamot. Paano iyon tunog? Kahit lubos na kumbinsido si Julian sa sinabi ni Sebastian, medyo nag-iingat pa rin siya. Ayaw niyang madaling magbigay ng napakaraming halamang gamot sa isang estranghero. Nawala ang pag-aalala niya sa pagtakas ni Sebastian. Gayunpaman, natatakot siya na hindi sinasadyang masira ang mga halamang gamot. Kung nangyari iyon, hindi matutubos ni Sebastian ang pagkakamali kahit pa siya ay mabigat na parusa. Kabanata 423. Alam ni Sebastian kung ano ang iniisip ni Julian, kaya sinabi niya, masyadong magulo iyon. Ipasa mo na lang sa akin ang lahat ng mga halamang ito. Alam kong nag-aalala ka sa kanila. Bakit hindi mo ako bantayan ni MS Lennon? Sige, gagawin ko ang sinabi mo, pagsang-ayon ni Julian pagkatapos mag-alinlangan saglit. Iyon ay dahil masyadong mapang-akit ang tabletang ibinigay sa kanya ni Sebastian kanina. At saka, kasama si Cassandra, walang dapat ipag-alala. Mr. Lennon Sr., may isang bagay pa akong kailangan mula sa'yo, sabi ni Sebastian. Sabihin mo sa akin kung ano ang gusto mo. Pagkatapos, seryosong sumagot si Sebastian, nakagawa ako ng isang lihim na pamamaraan upang lumikha ng mga pill. Kung magdagdag ako ng essence blood sa aking mga pill, ang kanilang kalidad ay tataas ng husto. Essence blood. Pwede mo bang ipaliwanag ang tungkol doon? Tanong ni Julian. To be more precise, kailangan ko ng essence blood mula sa isang babaeng Divine Grandmaster. Ihahalo ko ang dugo sa mga pill ko, paliwanag ni Sebastian. Napangiti si Julian. Madali lang yan. Dahil mataas ang cultivation ni Cassandra, pwede mo na lang gamitin ang essence blood niya. Mr. Lennon Sr., cultivator ka rin, kaya dapat mong malaman na ang essence blood ay naglalaman ng essence ng isang tao.
Kapag nawalan ng essence blood ang isang tao, mapahamak ang katawan niya. Sa malalang kaso, baka lumala ang cultivation nila. Dapat may gumamit tayo ibang essence blood, preferably virgin woman, para mas maging maganda ang epekto. Bakit hindi ka pumili ng isang babae mula sa Grandmaster Realm? Tanong ni Julian. Iyon ay dahil kakaunti lamang ang mga babae sa pamilya Lennon na mga Divine Grandmaster, at si Cassandra ang pinakabata sa kanila. Gayunpaman, may ilang kabataang babae sa Grandmaster Realm sa kanyang pamilya. Maaari itong gumana, ngunit ang mga epekto ay hindi magiging kasing ganda, sagot ni Sebastian. Nang marinig iyon, napakunot ang noo ni Julian. Gusto niya ang pinakamahusay na mga resulta. Biglang sabi ni Cassandra, "Lolo, bakit hindi natin gamitin ang dugo ni Lana? Divine Grandmaster na siya, at isa rin siyang virgin. Bakit hindi natin siya dalhin dito?" Tahimik na nag-thumbs up si Sebastian. Ito ang kanyang tunay na intensyon. Matapos maabot ang susunod na yugto ng kanyang paglilinang, binalak niyang tumakas sa lugar kasama si Lana at dalhin siya sa isang ligtas na lugar. Pagkatapos, babalik siya sa tirahan ng Lennon upang labanan si Julian. Malamang, alam ni Cassandra ang iniisip niya, kaya nagmamadali itong nakipagtulungan sa kanya. Nawawala si Lana, galit na sabi ni Julian. Nawawala. Paanong nangyari yon? Nagtatakang tanong ni Cassandra. Sa kabilang banda, galit na sumagot si Julian, ang taong nagpakasal kay Luke noong araw na iyon ay hindi si Lana. Pinalitan siya ng ibang tao. Bagamat nanatiling walang ekspresyon si Sebastian, napagtanto niyang kasalanan ni Jeremiah. Noong una, inakala ng una na hindi gagawa ng unang hakbang si Jeremiah. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napalitan niya ng ibang tao si Lana. Masaya sana siya kung nangyari ito dati, ngunit sa sandaling iyon, sobrang sama ng loob niya. Walang katiyakan ang kaligtasan ni Lana kung mananatili siya kay Jeremiah. Gusto man ni Sebastian na hanapin agad si Jeremiah ay kinontrol niya ang sarili. Ang huli ay kabilang sa pamilya Lynch, na siyang pinuno ng apat na prestihiyosong pamilya. Kaya, kung ayaw ni Jeremiah na ibalik si Lana sa kanya, walang magagawa si Sebastian. Ang tanging magagawa niya ay pagbutihin ang kanyang mga kakayahan. Kung siya ay naging sapat na makapangyarihan, makakapaghiganti siya at mailigtas si Lana. Pagkatapos, hinanap ni Julian si Yagnya Lennon. Siya ay kasing edad ni Cassandra at isang late stage na Grandmaster.
Bago sila pumasok sa silid ng alchemy, tinawag ni Julian si Cassandra at sinabihan itong bantayan si Sebastian. Ayaw niyang sirain ni Sebastian ang mga halamang gamot ng hindi sinasadya. Tumango si Cassandra ngunit ngumisi siya sa kanyang puso. Kabanata 424. Inutusan ni Julian ang kanyang mga nasasakupan na magpadala ng dalawang malalaking putot ng mga halamang gamot sa silid ng alchemy. Matapos ipasok ni Sebastian sina Cassandra at Yagnya sa kwarto, nilock niya ang pinto sarado. Ang silid ng alchemy sa tirahan ng Lennon ay hindi masyadong masama. Maluwag ito at soundproof. Bukod dito, may maliit na spirit gathering formation sa loob, na magpapagaan sa proseso ng pagpipino ng tableta. Hindi agad nakatrabaho si Sebastian. Sa halip, ginamit niya ang kanyang espiritual na pandama upang suriin ang silid kung may kagamitan sa pagsubaybay. Matapos suriin ang lugar, naging mas nakaka-relax siya. Pagkatapos noon, naglakad siya sa isang sulok ng silid kung saan nakalagay ang isang ball. Pagkabukas ng ball, nakita niya ang tatlong kahoy na kahon na may iba't ibang laki. Binuksan ni Sebastian ang mga kahon na iyon. Nang makita ni Yagnya ang mga halamang gamot sa loob ay natigilan siya. Century-old dragon roots. Century-old white herbs at fungi. Bakit nandito ang mga to? I'm sorry, sabi ni Cassandra bago hinampas si Yagnya, dahilan para mawalan ng malay ang huli. Ang mga bagay na iyon ay inilagay na doon ng maaga ni Cassandra. Dahil karaniwang walang pumupunta sa silid ng alchemy, walang nakakaalam kung ano ang kanyang ginawa. Inilabas ni Sebastian ang tatlong iba't ibang uri ng halamang gamot at hinalughog niya ang dalawa pang lalagyan para sa mas marami pang mga halamang gamot. Matapos maihanda ang lahat, nagsimula siyang magpino ng mga table task. Nang mapagmasdan ni Cassandra ang kanyang mga kilos sa isang sulok, nabigla siya. Bagamat nakakita na siya ng iba pang alchemist na nagpino ng mga table task, wala ni isa sa kanila ang gumamit ng mga pamamaraan ni Sebastian. Ang mga alchemist na iyon ay gumamit ng mga panlabas na apoy, habang si Sebastian ay umaasa sa kanyang sariling enerhiya. Siya ay napakahusay, at ginawa niya ang kanyang trabaho ng mahusay. Tanging ang mga matandang dalubhasang alchemist lamang ang maaaring kasing husay niya. Gayunpaman, si Sebastian ay mas matanda lamang sa kanya ng ilang taon. Hindi lamang makapangyarihan ang kanyang paglilinang, ngunit ang kanyang mga kasanayan sa alchemy ay napakahusay din. Nakakakilabot siya. Noong nakaraan, hindi pa siya humahanga sa iba. Sa katunayan, hindi man lang niya hinangaan si Jeremiah. Siya ay makapangyarihan lamang dahil sa kanyang edad. Gayunpaman, lubos siyang kumbinsido sa mga kakayahan ni Sebastian. Tiningnan siya nito ng may pagkagwapong lalaki. Kaya naman, kahit mayabang si Cassandra, nagkaroon pa rin siya ng crush kay Sebastian.
Samantala, si Sebastian naman ay walang pakialam sa kanyang iniisip. Siya ay ganap na nakatuon sa pagpino ng mga table task at wala nang pakialam sa anumang bagay. Ginamit niya ang kanyang espiritual na enerhiya upang pinuhin ang mga table task, na nakakapagod ngunit kapaki-pakinabang din. Nakatulong ito sa kanya na kontrolin ang apoy ng tumpak, at alisin ang karamihan sa mga dumi mula sa mga halamang gamot. Dahil dito, ang kalidad ng kanyang mga table task ay magiging napakahusay. Lumipas ang 20 minuto. Isang malakas na pabango ng tableta ang lumabas mula sa palayok ng alchemy. Nakakalasing ang bango nito. Matapos maamoy iyon ay instinctive na nilunok ni Cassandra ang kanyang laway. Ang bango ng tableta ay nakaapekto sa enerhiya sa kanyang katawan, nangangahulugan ito na ang tableta ay talagang makapangyarihan. Sa kabilang banda, pinunasan ni Sebastian ang pawis sa kanyang noo. Ang pagpino sa Ultimate Nourishing Pills ay nangangailangan sa kanya na gumamit ng maraming espiritual na enerhiya. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay katumbas ng halaga. Hindi pa niya natatapos ang pagkain ng dati niyang Ultimate Nourishing Pills. Kung kakainin niya itong pot ng Ultimate Nourishing Pills at ilang Purple Miracle Pills, maaabot niya ang Middle Pinnacle Stage. Sabay talikod, nakita ni Sebastian si Cassandra na nakatitig sa kanya. Siya ay mukhang isang matako na batang babae, na labis na nagpatawa sa kanya. Kunin mo na to. Pagkatapos, binigyan niya siya ng Ultimate Nourishing Pill. Hindi siya makasarili na tao. Dahil tinulungan siya ni Cassandra, pinainom siya ni Sebastian ng pill. Salamat, nagmamadaling sagot ni Cassandra, tuwang-tuwa siya at agad niyang nilunok ang pill. Kabanata 425. Matapos magpahinga ng ilang sandali, lumunok si Sebastian ng Ultimate Nourishing Pill. Ang tableta ay napabuti ng husto ang kanyang paglilinang. Pagkatapos, uminom siya ng isa pang Purple Miracle Pill at ipinagpatuloy ang pagpino nito. Desidido si Sebastian na umabot sa susunod na antas, kaya patuloy niyang kinakain ang mga table task. Makalipas ang 10 minuto, isang nakakatakot na dami ng aura ang lumabas sa kanyang katawan. Napakaganda ng aura na iyon na halos malagutan ng hininga. Natigilan si Cassandra na malapit sa kanya. Napino na niya ang Ultra Nourishing Pill, isang minuto na ang nakalipas at matagumpay na nakarating sa gitnang yugto ng tuktok. Sa makatuwid, siya ay naging mas makapangyarihan. Gayunpaman, mas malaki ang aura ni Sebastian. Sa katunayan, hindi pa naranasan ni Cassandra ang ganoong uri ng kapangyarihan na nagmumula kay Julian.
Sa huli, huminto sa pagtatrabaho si Sebastian at naglabas ng maputik na enerhiya sa kanyang katawan. Napakalakas ng puwersa mula doon kaya nauntog ito ng malakas sa pader. Bahagyang nanginig ang silid ng alchemy dahil sa impact. Muli, natulala si Cassandra sa eksena. Tanging ang mga dalubhasang magsasaka lamang ang makakapaglabas ng maputik na enerhiya tulad niyan. Alinmang paraan, hindi nagawa ni Julian iyon. Iminulat ni Sebastian ang kanyang mga mata, na kumislap ng essence light. Nangangahulugan ito na ang kanyang paglilinang ay napakalalim. Pagkatapos ng pagpino ng mga table task ng walang humpay, ang paglilinang ni Sebastian ay tumaas sa mas mataas na taas. Umabot ito sa gitnang tugatog na yugto. Ang kanyang pisikal na lakas at figure ay bumuti ng husto, at ang kanyang kaisipang galing ay mas malakas kaysa dati. Ang kanyang espiritual na enerhiya ay tumaas din ng husto. Dahil ang kanyang mga kakayahan ay bumuti ng husto, si Sebastian ay maaaring talunin ang hindi bababa sa dalawa sa kanyang mga nakaraang sarili mula sa dati. Gayunpaman, gumamit siya ng maraming mga table task sa proseso. Mayroon na lamang isang Purple Miracle Pill at tatlong Ultimate Nourishing Pills na natitira. Kung kakainin ng ibang mga Divine Grandmaster ang mga tabletang iyon, makakatulong ito sa kanila na masira ang lahat ng antas ng Divine Realm. Gayunpaman, naabot lamang niya ang susunod na yugto dahil nilinang niya ang paggamit ng purong espiritual na enerhiya. Dahil dito, kailangan niya ng higit na lakas upang pinuhin ang kanyang paglilinang. Bukod dito, ang kanyang katawan ay kailangang sumipsip ng isang malaking halaga ng enerhiya, kaya siya ay nawalan ng tatlong beses na mas maraming enerhiya kaysa sa iba pang mga cultivator. Gayunpaman, ang pamamaraang ito ng paglilinang ay may mga kalamangan, maaaring talunin ni Sebastian ang iba pang mga Divine Grandmaster sa huling yugto kahit na siya ay isang early stage na Divine Grandmaster. Kaya, hindi siya masyadong ma-stress tungkol sa pakikipaglaban sa isang tao na isang Pinnacle Divine Grandmaster. Tamad na nag-inat si Sebastian. Nabuhayan siya ng loob at nakaka-relax. Kumusta ang pakiramdam mo? Lumingon siya at tinanong si Cassandra. Nakarating na ako sa middle pinnacle stage. Salamat. Taos-pusong nagpasalamat si Cassandra kay Sebastian. Nawala lahat ng galit niya sa kanya. You don't have to thank me. This is a collaboration, so I'm just repaying you back, sagot ni Sebastian. Pagkarinig ni Cassandra ay parang nalungkot. Alam niya kung ano ang sinusubukan nitong gawin. Sinisikap ni Sebastian na magtakda ng malinaw na mga hangganan sa kanya. Bagamat nakipagtalik si Sebastian kay Cassandra noon, hindi niya ito sinasadya.
Kaya, hindi na niya pinanagutan ang kanyang mga aksyon pagkatapos noon. Hindi siya agad umalis. Kung tutuusin, maraming halamang gamot sa silid na hindi niya maalis. Kaya, lahat ng ito ay ginawang pills ni Sebastian. Sa sandaling iyon, nag-aalala siya sa kaligtasan nila na nag-aalala siya na baka masaktan siya ni Jeremiah. Dahil dito, gumawa siya ng isa pang batch ng Ultimate Nourishing Pills mula sa Dragon Roots, White Herbs, at Fungi. Ang lahat ng mga halamang gamot ay 800 taong gulang. Bagamat hindi sila kasing lakas ng mga halamang damo na nasa siglo na, ang mga epekto nito ay halos magkapareho. Ipinasa ni Sebastian kay Cassandra ang dalawang Ultimate Nourishing Pills mula sa batch na iyon. Bigyan mo ang lolo mo ng isang pill at itago mo ang isa. Gayunpaman, kailangan mong bigyan ako ng pabor. Sabihin mo sa akin kung ano ang gusto mo. Hanapin mo si Jeremiah para sa akin. Malamang nasa tahanan niya si Lana. Iligtas mo siya at itago mo siya sa isang ligtas na lugar, sabi ni Sebastian. Paano mo nalaman na kasama ni Lana si Jeremiah? Nagtatakang tanong ni Cassandra. Pagkatapos, sumagot si Sebastian, huwag mo munang alalahanin ang tungkol dito sa ngayon. Gawin mo lang ang sinasabi ko sa'yo. Kapag natapos mo ang mismo, babayaran kik ng malaki.